Ato na pong pag kanang switching on na po sa atong kada tuig na nga atong naandan, no, nahimo na ng tradisyon sa Cabadbaran ug dungan niini ang birthday sa atong kanihing mayor, Mayor Sayong Amante. So mao gyud na nga ato gyud nang gipadayon kay siya gyud nagsugod ani. So karong gabii ato masaksihan, ato na makita ang atong giandam para sa katawhan, di lang sa Cabadbaran, kundi para na po sa atong mga silingan nga mga munisipyo, no, sa atong mga bisita. Kining atong giandam nga mga suga, syempre para man pud nga mahimo kung bibo ang atong Kapaskuhan kay kibaw mo daghan kay tag problema dahil kapila ka bagyo ang naagi nato, di ba? Pila ka linog, pero kani simbolo ni ang suga ng simbolo nga duna gyud paglaom, dunay landag. So ako manghinaot o mangimbitar sa tanan, no, nga karong gabi abli na sa atong mga lagyo ang gusto mo suroy dire kay look forward pud ni sa uban nga taga-uban nga mga lugar. So abli na ang atong Christmas lights dire sa plaza. Magpasiga pud ta sa atong bagong Children's Park. Duna po'y gwapo nga atong gipasiga sa City Hall. Duna po'y mga parol dito nga giandam sa mga kapitan kilid sa nasa SP building. Naa pod ang ato pong merkado, no, kung inyong masuroy dito, duna po'y atong gibutang dito. So mangimbitar ko sa tanan nga laag mo sa Cabadbaran.
Unsay time na nato karon?
Ah, wala, sago lang din ay mga na makita niyo sa kadalanan na ay snowman, sago lang ni, kung sago lang. Pero ang mga bata, kung ang pila ka tuig na nilabay ang mga bata ang atong show matag semana dirito, karon tuwa na sa atong bag-o nga Children's Park. So dito na ang mga bata every weekend hangtod sa Pasko.
Yeah, early ang regalo ron, Mayor, kay ang Cabadbaran City is one of two 2025 child friendly.
Mao lagi, so kabaw mo sa kadaghan nga award nga atong nadawat. Puno gyud ko sa kanang kuan ba, kanang kalipay. Grabe ang akong pasalamat kay kani pud tanan dili man ni nako mahimo nga ako ra. So sa atong paghiusa diri, pagtinabangay mo na nakabot na nato. So akong panghinaot nga kung unsa man nadawat nato nga mga award, mas madasig pa tanong nga ato pang tarungon, iplastar og maayo ang mga programa sa tanan gikan sa bata hangtod na sa atong mga senior citizens.
Mayor, nganong gingalan ni Festival of Lights?
Mao na gid ni kay lain-lain mang suga ang ato pag-ablihan mo nang gitawag og Festival of Lights. Unya kada tuig gani nato gibuhat. Bisag atong kanhi nga mga mayor nga nangagi, nasugdan ni sa panahon pa ni Mayor Sayong Amante. So gihimo nato nga kada switching on gitunong sa iyang birthday. No, so pagdumdum pud ni sa iyang birthday. So ako panghinaot nga ang mosunod nako ug so maabot pa ipadayon ni mga nasugdan nato nga maghatag tag kalipay di lang sa mga senior pati sa mga batang gagmay.
Mayor, Christmas message na lang nimo sa mga Cabadbaranon.
Ay, sa mga Cabadbaran, wala gyud ko laing panghinaot kung hatagan tag may panglawas, no? Di man gid malikayan nga naa tay mga problema, pero akong panghinaot nga sa panahon sa Pasko ato ning isaulog nga puno sa kadasig, no, uban ang atong pamilya. Ug hangyo ko nga kung sa ato nasugdan, uban ni gihapon ko ninyo, no, nga atong makabot ang atong mga tinguha, mga damgo para sa Cabadbaran.